Magandang umaga sa lahat. Ayan, nandito naman po tayo ngayon guys. Nagsasabit naman tayo ng pagkain ng ating mga alagang hayop guys. Tulad nito, dahon ng Madre de Agua. Ayan. Pinitas ko lang po sa aking mga tanim guys, yung dahon ng aking Madre de Agua upang isabit. Ayan. Papakainin natin ang ating mga alaga. Ayan, nagpuntahan na yung alaga nating mga itik guys. Natuklasan na nila yung kanilang pagkain. Ayan, alam nila na sinabitan ko na sila ng kanilang pagkain. Kaya ayan, nagsilapitan na sila. Ayan. Parang kumukuha lang sila ng pabitin guys. Ayan, nagagawan ng pabitin ngayong Christmas. Merry Christmas nga pala sa mga supporters natin dyan, mga followers natin. Ayan. Naway nasa mabuti kayong kalagayan ngayong Christmas. More blessings to come and good health. Nagmumukbang na sila. Tuklasan na nila yung kanilang pagkain na Madre de Agua. Ayan. Sinabitan ko lang sila ng kanilang pagkain. Yan, tutuka-tuka na sila dyan. Hanggang sa mabusog. Pag mabusog sila guys, yan, magpapahinga sila. Tapos mamaya-maya konti, babalik naman sila doon. At kakain naman. Hanggang sa maubos guys. Araw-araw pinapakain natin ng ganito guys. Madre de Agua, libreng pagkain ng ating mga alagang hayop. Ayan. Kaya pag may time, magtanim-tanim po tayo ng ating sariling Madre de Agua dyan sa paligid natin upang sa ganun ay makatipid din tayo. Hindi na tayo bibili ng kanilang pagkain. Yan, busog na sila guys. Okay, salamat, salamat sa panonood at mabuhay po ang lahat.